Anim na resolusyon ang sabay-sabay na pinagtibay ng Committee on Health ng Bangsamoro Parliament bilang bahagi ng patuloy na pagtutok sa kalusugan, nutrisyon at serbisyong medikal sa rehiyon. Isa sa mga pangunahing resolusyon ang nananawagan ng pagsisiyasat sa kasalukuyang kalagayan ng H I V cases sa B A R M M. Ayon sa H I V Program Coordinator ng Ministry of Health na si Eliza Baragir, nagpapatuloy ang operasyon ng mga treatment hubs habang inaasahang magbubukas pa ang karagdagang pasilidad sa iba't ibang probinsya. Ipinanawagan din ng komite ang mas pinaigting na kampanya laban sa dengue, lalo na tumataas ang bilang ng kaso ngayong tag-ulan. Kaugnay nito, inaprubahan din ang panukalang palakasin ang ugnayan ng B A R M M sa Philippine Multisectoral Nutrition Project upang labanan ang child malnutrition at stunting. Kasama rin sa mga resolusyong ipinasa ang panawagan para sa mas mahusay na implementasyon ng nutrition care process sa mga pampubliko at pribadong ospital sa rehiyon. Binigyang pansin din ang mental health sa pamamagitan ng resolusyong magpapalawak ng kaalaman ng publiko sa mga crisis hotlines kabilang National Center for Mental Health at ang sariling helpline ng B A R M M. Panghuli, hinikayat ng komite ang mas malawak na promosyon ng Konsulta Program ng Ministry of Health at PhilHealth BARMM na nag-aalok ng libreng primary care services para sa mga rehistradong miyembro.
So lahat po ng ating mga resolution ngayon ay na-approve po sa ating committee at inshallah uh, sa darating na plenary deliberation ay tayo po ay magre-report na sa plenaryo. As soon as possible po nang uh, matapos na natin yung committee report ay magre-report na po tayo sa plenary. May session po tayo ngayong third and fourth week of uh, August po.